Sa lahat po ng ahensya ang katuwang namin ngayong araw na ito, magandang umaga at maraming salamat po sa inyong pagtugon sa panawagan ng tao. Pinabuti po namin ni GM Joeben Tai sa tulong po ng National Housing Family na ibaba po ang serbisyo ng lahat ng ahensya sa tao upang masiguro na ang inyong mga pangangailangan, mga dagliang tulong ng inyong hinahangad ay maipagbibigay po ng ating pamahalaan. Through the administration of PBBM, ang pagbaba ng lahat ng ahensya ng pamahalaan upang mabigyan kayo ng tulong o ayuda sa abot ng aming makakaya. Ngayon po, ang gusto ng NHA sa mandato po o sa atas ng aming boss, si GM Joeben Tai, balikan po namin lahat ng resettlement sites upang masiguro na ang biyaya ng pamahalaan ay sumasa inyo. Kaya muli, marami po salamat. Salamat sa LGU. Mabuhay po tayong lahat.